Hi, ako nga pala si Christian, aspiring na negosyante, may mataas na pangarap at gustong yumaman. Kung paano ko gagawin yan? Tara, samahan niyo ko at panoorin niyo ang libro ng buhay ko. Bago ang lahat, mag-i-intro muna tayo. Let's go! At nga pala, bago ang lahat, please subscribe naman sa aking YouTube channel at pakipindot na rin ang notification bell button para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Salamat! Ngayong araw pala, ang gagawin ko ay isang floating T V stand at may anim na floating shelves at i-deliver namin sa San Rafael Roxas, Isabela. Shout out sa loyal na client ko na si Ma'am Bridget sa pangalawang order niya. Una, dalawang bed at itong floating T V stand. Maraming salamat sa paulit-ulit na inyong pag-order at sa pagtangkilik ng aming produkto. Ang ginamit namin kahoy dyan ay Gimililood at light nara ang gusto niyang kulay, kaya ginawa namin. At sa mga gustong matuto kung paano mag-varnish, gagawa ako ng step-by-step videos para sa mga gustong matuto. At so ayun na nga, pagkatapos ng dalawang oras na matuyo na ang top coat, at amin ang i-deliver sa San Rafael Roxas, Isabela. At pagkatapos ng mahabang biyahe, nakarating na kami dito sa bahay ng aming client at amin nang ibinaba at aming i-install ito dahil kasama ito sa aming kontrata ang pag-install itong floating T V stand. At panoorin nyo kung paano magkabit ng floating stand. Dahil kung meron kayong ikakabit na ganitong ganito ang disenyo, alam nyo na kung paano nyo ito ikakabit. Una, sukatin ang L-type hanger niya para pantay-pantay ang pagkakabit at make sure na diretso ang paglalagay upang ito hindi kayo pumalpak sa pagbubutas. At ayan na nga, tapos na namin ilagay ang floating T V stand at isunod na namin ang floating shelves. Medyo matagal namin kinabit yan kasi buhos yung pader. Kaya sobrang hirap namin yan at sobrang tigas ng pader. Kasi sukatin na mabuti at tas at tignan na mabuti ang diretso ang paglalagay para di kayo mapagalitan. At ayan na nga, after ten years, malapit na namin matapos ang floating shelves. Konting tiis na lang, sobrang tigas talaga kasi ng pader. Solid kasi yung pader, walang hollow block, kaya sobrang tigas. Ngayon lang ako nakaranas ng ganitong pader solid. At sa wakas, isa na lang. Konting tiis na lang talaga. Pero gabi na. At ayan na, tapos na. Time check dumating, four thirty. Time check natapos, eight thirty. Kaya maraming maraming salamat sa panonood ng libro ng buhay ko. At kung nagustuhan nyo, please subscribe, like, comment, and share para mas ma-inspired pa akong gumawa ng mga videos ko. At dito nagtatapos ang chapter ng buhay ko. Hanggang sa muli, sheesh!